Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na to, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamalaking military drills na ginaganap ngayon sa karagatan ng Pilipinas, ang Sama Sama 2025, isang massive joint naval exercise ng US at Philippine Navy, kasama ang mga kaalyado tulad ng Japan at Australia, na ginaganap mismo sa West Philippine Sea. Ang eksenang ito ay hindi lang simpleng pagsasanay, ito ay malinaw na mensahe sa buong mundo na handa ang Pilipinas at ang mga kaalyado nito na ipagtanggol ang kalayaan sa paglalayag at seguridad sa rehiyon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Opisyal nang sinimula noong ika-6 ng Oktubre hanggang 17, 2025, ang Sama Sama exercise ay ginaganap malapit sa kanlurang bahagi ng bansa, isang lugar na malapit sa mga hotspot ng South China Sea kung saan patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Sa unang araw ng operasyon, tampok ang imaheng nag-viral mula sa US Navy, ang Arleigh Burke-class guided missile destroyer USS Benfold, DDG-65, na nasa unahan ng formation, kasunod ang BRP Jose Rizal, FF-150, ng Philippine Navy, HMAS Hobart, DDG-39, ng Australia, at JS Akizuki, DD-115, ng Japan Maritime Self-Defense Force. Isang napakalakas na simbolo ng pagkakaisa, apat na barkong pandigma mula sa apat na magkaalyadong bansa na sabay-sabay na lumalayag bilang iisang puwersa. Ang Sama Sama, na ang ibig sabihin sa Tagalog ay "together," ay unang sinimula noong 2017 bilang simpleng maritime security drill sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ngayon, makalipas ang ilang taon, lumawak na ito para isama ang combat training, anti-piracy operations, at humanitarian missions. Bahagi ito ng patuloy na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, lalo na ng ating Philippine Navy, na unti-unting lumalakas sa tulong ng mga international partners. Para sa Sama Sama 2025, lumawak pa ang bilang ng mga bansang kasali. Bukod sa US, Pilipinas, Japan, at Australia, kasali rin ang France, United Kingdom, Thailand, Italy, Canada, at New Zealand. Ilan sa mga barkong kumpirmadong sumasali ay ang BRP Antonio Luna, FF-151, BRP Valentin Diaz, PS-177, mula sa Philippine Navy, USS Cincinnati, LCS-20, mula sa US, at JS Onami, DD-111, mula sa Japan.
Ayon sa Japan Maritime Self-Defense Force, magsasagawa sila ng tactical exercises kasama ang US at Philippine Forces para palakasin ang anti-surface warfare capabilities, ito ang mga kakayahan laban sa mga barko o surface threats. Bagamat hindi lahat ng detalye ay inilabas sa publiko, inaasahang kasama sa Sama Sama 2025 ang naval formation maneuvers, live-fire training exercises, search and rescue operations, maritime interdiction drills, communication and electronic warfare simulations. Layunin nitong mapalalim ang interoperability o ang kakayahan ng iba't ibang bansa na magtrabaho ng sabay sa iisang operasyon. Para sa Pilipinas, malaking bagay ito. Dahil sa Sama-Sama, natututo ang ating mga marino ng mga modern tactics at real-time coordination systems na ginagamit ng mga top navies ng mundo. Isa sa mga makasaysayang parte ng Sama-Sama ngayong taon ay ginaganap ito sa ilalim ng bagong Western Naval Command ng Philippine Navy. Ang command na ito ay nilikha upang pag-ibayuhin ang depensa at operasyon sa kanlurang bahagi ng bansa, partikular sa ating Exclusive Economic Zone, EEZ. Bahagi ito ng mas malawak na Comprehensive Archipelagic Defense Concept, CADC, isang bagong depensa na nakatuon sa paggamit ng likas na heograpiya ng Pilipinas para protektahan ang bawat isla at karagatan laban sa mga banta. Sa madaling sabi, mas pinagsasama na ngayon ng AFP ang Strategic Command Structure at Real-Time Coordination para mas mabilis tumugon sa anumang sitwasyon sa West Philippine Sea. Ang Sama Sama 2025 ay hindi lang basta routine exercise. Ginaganap ito sa gitna ng mga tensyon sa West Philippine Sea na nagdulot ng ilang seryosong insidente sa pagitan ng China Coast Guard at mga Pilipinong tauhan. Noong ika-17 ng Hunyo taong 2024, isang Philippine Navy SEAL ang nasugatan matapos mabangga ng bangka ng China Coast Guard malapit sa Ayungin Shoal. Nawalan siya ng hinlalaki matapos ang agresibong maniobra ng mga Chino. Mula noon, medyo humupa ang tensyon sa bahagi ng Palawan, pero sa paligid ng Luzon at Scarborough Shoal, patuloy ang water cannon incidents, shadowing tactics, at naval standoffs. Kamakailan, ilang Philippine supply boats ang tinarget ng water cannons habang nagdadala ng supplies sa mga tropa sa BRP Sierra Madre, ang grounded ship na nagsisilbing simbolo ng sovereignty ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ang ganitong mga insidente ang dahilan kung bakit napakahalaga ng Sama-Sama, ito ay paghahanda, deterrence, at pagpapakita ng pagkakaisa laban sa anumang banta sa ating karapatan sa dagat. Ang Sama-Sama ay hindi lamang militarisasyon, ito rin ay diplomatikong hakbang. Ipinapakita nito na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa. Sa likod natin ay ang mga bansang naninindigan sa parehong prinsipyo, rule of law, freedom of navigation, at respeto sa sovereignty.
Ang pagkakaroon ng mga bansang tulad ng France, UK, Canada, at New Zealand ay nagpapakita na ang isyong ito ay hindi lang regional, ito ay pandaigdigang issue. Ibig sabihin, maraming bansa ang nakamasid at handang makipagtulungan para mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa Indo-Pacific. Habang patuloy ang Sama-Sama, hindi rin humihinto ang modernisasyon ng ating hukbong dagat. Sa ilalim ng AFP Modernization Program, plano ng pamahalaan na magdagdag ng karagdagang frigates, coastal radars, anti-ship missiles, at maritime drones. Ang layunin ay gawing mas modern, mas mabilis, at mas handa ang ating Navy sa mga operasyong pandagat. Sa tulong ng Sama-Sama, nasasanay ang ating mga marino sa paggamit ng advanced communication systems, multi-domain coordination, at joint operations, mga kakayahan na dati ay eksklusibo lang sa mga first world militar. Ang eksersisyong ito ay isang malinaw na simbolo ng pagkakaisa at determinasyon. Sa harap ng patuloy na panggigipit ng ibang bansa sa West Philippine Sea, ipinapakita ng Sama-Sama na may mga kaalyado ang Pilipinas na handang tumulong, makipagsanay, at magbigay ng suporta para mapanatili ang kalayaan sa rehiyon. Ang imahe ng apat na barkong pandigma mula sa US, Pilipinas, Japan, at Australia na sabay-sabay lumalayag sa karagatan ng Pilipinas ay hindi lang eksena sa dagat, ito ay visual representation ng collective defense at shared values ng mga bansang naninindigan para sa kapayapaan. Sa pagtatapos ng episode na ito, malinaw na ang Sama Sama 2025 ay higit pa sa isang military exercise. Isa itong strategic statement, pahayag ng pagkakaisa, kahandaan, at paninindigan ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito. Sa harap ng mga hamon sa West Philippine Sea, kailangang maging alerto, modernisado, at matatag ang ating sandatahang lakas. Ang mensahe ng Sama-Sama ay malinaw. Ang kalayaan sa karagatan ay hindi basta ibinibigay, ito ay ipinaglalaban. At sa laban na ito, hindi nag-iisa ang Pilipinas.